Ayan, mamili tayo ng tinapay.
Oh yeah, no, that's alright. Um, um, I don't know. Um, I'm just gonna get a coffee shop. Yeah.
Sorry, sorry.
Um,
Ayan. Magano ako. Gusto ko uminom ng tubig. Iwas muna tayo sa soft drinks. Kaya medyo sumakit yung balakicks natin. Kaya nag-grocery ako. Ayan. <clears throat> May mga chocolates. Mga candies. Ayan. Ayan. <coughs> Wala silang ano. Yung pang Valentine's na ano. Mga tsokolate.
Oh, oh, it, that's okay. I, I, it was rhubarb custard uh, drink.
Ikot-ikot tayo. Hanap tayo ng kailangan natin. Ice cream. Chicken fillet, tinapay, donuts, ayan. Fries. Nakalagay sa ano. Ay, Magnum. Cornetto cones nuts. Cadbury ice cream with smooth chocolate center. Oreo.
Ben and Jerry's ice cream. Ay, natikman ko na lahat yan. Yung Hagin. Ayan. Hindi masarap. Ang pinakamasarap talaga sa lahat, yung Oreo ice cream, tsaka Magnum. Ang Magnum, masarap lang yung classic lang talaga siya. Original. Cornetto, sawa na ako sa ano, Cornetto. Pilipinas pa lang. Kaya, pati itong Mars na ice cream, hindi man siya masarap. Meron ding Magic, Mini Magic, ah, natikman ko na. Sobrang ano, parang ordinaryong ice cream lang. Pati yan, ice cream sandwich. Tikman ko na yan. Binablog ko nga eh. <laughs> Lagi ko sini-short video. <laughs> Ay, dito. Pizza. Pizza. Ang gusto ko sa pizza yung ano, asa na ba yun? Wala rito. Ay, ito siya oh. Masarap to. Lo pepperoni. Tapos yung gilid niya is merong ano, mga parang ketchup sa loob. Depende sa flavor. Ayan. Kaya mag-grocery ang peg. Okay. Ito pa pala, is Maltese ice cream. Ayan, Maltese ice cream, Malteser. Ayan. Root Pastilis. Itong Maltese, hindi ko pa natikman to. Kung ano talaga ang lasa ng Maltese ice cream. Ayan palang nakuha ko mga langga. Ayan, kunti lang naman yung igog, ano, yung grocery ko. Ayan. Diba? Ayan mga langga, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang yung video ko. Ayan, maraming salamat sa inyong suporta. Thank you so much mga langga. Huwag kalimutan mag-like at mag-react sa aking video. Maraming salamat po. Bye mga langga.